Pinagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Ah, lady, ano activity natin ngayon?
Samahan niyo po kami kumuha ng bunga ng kaimito.
Tara, sama kayo. So yan mga kap, at nandito nga tayo sa ating manggahan. Kung makikita nga natin dito, ah, nagbubulaklak na sila. Ito. So katapusan ng April, nag-spray tayo. At ito na nga, nagbulaklak na siya. So ngayon naman, hmm, ah, kukuha tayo ng bunga ng kaimito. Dito mga kap, uh, etong duhat, makikita rin natin na meron na rin siya mga maliliit. Yun. So waiting tayo dyan. Pero ngayon ang kukunin natin eh bunga ng duhat. Ay, ng kaimito. Kulit no? So yan nga pala ang kasama natin kumukuha, si Amor. Yun. At ayun naman si ano, si Sam. Yun, ang ating umakyat sa puno para hindi masyadong malamog kapag ka binaba. At ito naman ang taga-tikim ng lahat ng nakukuha <laughs> nating ano, kaimito. At kasama rin natin ngayon si J M, yun. Follow niyo rin ang kanyang page, Kaimito. So, hindi tayo sa manggahan. Andun nga pala yung sa fish pan.
Bobay kambing.
So, ito yung ano, isa nakuha, sample.
Ayan si Pogi, si Pogi, si Pogi.
So, bali ang gagawin, susungkitin ni Sam. Tapos, sasaluhin naman ni Amor. Tapos mamaya, titikman naman ni Lady. Ayan. So, yan si Sam, ah, tagapanik namin ng puno. So, malakas loob niyan. Ah, marami na rin yung bunga ng kaimito. Sana ah, makahigit isang sako tayo.
Okay, okay. Shh, dito. Binugaw mo yung ano natin, kambing.
Mga kambing, binugaw niya.
Ibalik po ako doon. May naayos pa ako. May Mito.
Mm, dala ka doon.
Dito.
So, asikasuhin na ni J M yung online niya.
Global platform.
Ah, <laughs> okay, sige, sige.
Alibaba.
Ang bago ba yun ano?
So, ito, ah, subukan natin gawing hikaw ni J M.
Yung maikli lang na. Malungkot. Hindi mamaya na. Pagka ano.
Ay, nalaglag isa pa.
Ang
So, yan mga bata kami, ganyan ginagawa namin. Ginagawa namin siyang hikaw. Yan.
Go guys.
<laughs> Okay.
Okay. Ikaw. By Eti.
So, balik na tayo dito.
Uy. Uod. Mm-hmm. Tikman mo itong matamis.
Nagawa na rin ito yung buta.
Ah, si Rana. Sige, tanggalin lang natin dyan. So, huwag mo na sama. Bali, check natin kung gaano ba karami to.
Yun, so meron pa tayo dun mga kap, at meron pa tayo dun sa likod ng mga ano, ng mga kayumito. Ayun o. Tapos meron pa rin tayo dun sa loob natin. Kung di tayo nagkakamali, mga dalawa o tatlong puno pa. So ito lang muna ipapakita namin sa inyo. Update na lang namin kayo pagka natapos namin to or kung gaano karami yung makukuha namin. And then kapag ka nagbalot na kami ng aming mga mangga, so plano rin namin to balutin. So bago natin tapusin yung video, silipin muna natin yung ating mga fish pan. So yun na nga yung mga bulaklak niya. Ang ating tilapia pala, <laughs> mga fish pan tuloy. So ano yun? May nakita ko mga under doon ah. Ah, dahon lang pala. So ayan mga kap. Makita nga natin dito yung mga bulaklak ng puno ng mangga. So tinakpan natin para sa ibon, mga predator nila. Muli po ang inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Na taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu ng inyong mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, salta at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga kagusto at kahilingan.
Salita at gawa. Na ayon sa kanyang makagustuhan kailingan.
Muli po, maraming maraming salamat. God bless.
God bless.